Ay, baha!
Ha?
Baha sa kanila.
Tika, tika, dyan, oh.
Kaya rin. Hello. Kilala ba tayo ng aso na to?
Pero?
Ha?
Hindi tayo pwede.
Baha eh.
Oo.
Ayun po mga kadyano, nandito po tayo sa Santa Ines kay Lola Huling. Yahoo! Hello! Huwag akong ngangasabin ha.
Kilala ka niya, no?
Oo. Kilala po tayo ng aso. Lahat naman yata kilala niya to eh.
Ba't kilala ka niya? Mabait ang. Sino ko alam? Baso. Hindi pa tayo makakapasok dito.
Maburak oh.
Di obra.
Oo, hindi obra. Medyo maburak po dun sa kilid.
Kaya,
Diyan na lang. Paulanan.
para ako sa maradet.
Siga, siga pumarada.
Sino ko na?
Tayo dumaan sa kabila. Hmm. Wala tayong pasalubong Tito Cesar ah.
Babbe.
Mm. Malumot po dito mga kadyano. Wala tayong pasalubong Tito Cesar. <laughs> Wala tayong pasalubong.
Bibigyan mo lang ng paghilig.
Tao po.
Oy, Raj!
Tao po.
Wala kaya tayong ginagawa ngayon.
Tao po.
Ah, yan.
Tao po. Paano ba kumatok dito? Tao po. Magandang hapon po.
Nanonood ako ng aksidente.
Ah.
Halika.
Janno. Yan. Ako dyan. Andito po tayo uli sa...
Taas yung hagdanan.
Hmm?
Mataas yung hagdan.
Ah.
Alas singko nangyari eh.
Hmm?
Buma naman sa bahay yung ano.
Alin po?
Aksidente sa Bataan. Alas singko nangyari.
Ah. Hmm.
Ngayon ko na napanood ng kwan eh.
Bless po.
Hindi kaya buti. Tapos ay kayo.
Pasensya na po ang mga nakaraang araw. Busy po kasi ako noon eh.
Hindi kasi
Nababasa ko naman po yung message niyo.
hindi pa ako nakakabili ng siguro. Hindi ako nakakasiguro.
Hmm.
Nakita mo yung buwan namin, bumaba nga yung tubig eh. Di,
Nga po, yung malumot po.
Bumaha rito, no? Bumaha.
hanggang di sa tuhod yung isa ko.
Saan?
Kaya, kaya
Sa ilalim? Ikaw yung...
Hmm.
kasi yung kasing binakuran doon, pag umulan, dito umulan.
Wala. Dapat di ba doon?
Ah, dito babagsak.
Kasi mababa ron sa, sa ng likod.
Sa mga uwi.
Wala pang drainage doon.
Wala, walang binakuran eh.
Mami, nakuram. Bless po.
Ay, hindi. Kamusta po kayo?
Ako, umuulan pala. Mabutit na.
Bless po. Hindi.
Mabutit na. Lakad kayo.
Oo, eh.
Oo nga po. Eto, ngayon lang po kami nagkakakuan eh.
Kinukumusta ko si Kinukumusta ko si Janno pagkaka.
Magka-oras eh.
Busy rin kasi kami lagi ron.
Oo.
Sandali ako.
Eh, ako yung bukid eh. Sinusubaybayan ko yung mga galaw sa bukid ko.
Di ba hindi ng ulan ko sa gawin niyo?
Yun po.
Anong di ba hindi ng ulan?
Ay, malakas yung ulan mo pagka sinumpong yung ulan.
Ito ang tubig ng silong namin.
Mm.
Lahat ng binipin
Dito bumabagsak. Hindi makapunta yung tubig raw.
Binarahan daw doon.
Eh, pinarahan na lang.
Dapat meron man lang ano yun, no?
Hindi kaya pwedeng makahingi ng tulong kay Kapitan para magkaroon ng kanal daw.
Butas. Kaya usapan lang right of way, parang ganun.
Oo.
Hindi nakikinig.
Hmm?
Hindi na ikinig.
Pinalapit nung barangay president ng may sakit si Dolfo. Humingi daw ng tulong. Kasi Dolfo, Bekan Lasenggo, hindi mo matutulungan. Lasenggo eh.
Sabi. Na, hindi, kayo po, binaba kayo rito. Marami kayo rito sa bahayan.
Hmm.
Eh, hindi na, hindi na pinapansin.
Pero lumapit na ako kayo. May lumapit na sa inyo.
Yung anak ko din,
Oo.
Nga.
Para hindi pansin.
busy
Ako mo na kasi kaso, mga anak pa yung pusa, ang anak ng ina nila eh. Naku po.
O meron na ng bago.
Ay, re, ang, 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 ang yan eh.
May bago na naman.
Napakalaki.
Ha?
Yung pusa namin, nagpa-family planning, ayaw manganak.
Ah, hindi rabbit. Ayaw rin ng rabbit.
Ayaw, ayaw.
Naman, anak ng anak.
Yeah.
Pinalaki na ng anak.
Masipag manganak.
Dito.
Andiyan pa yung mga kuting nyo.
Talo ko, naiinitan dito.
Na, Ayun na.
Nagkautan.
Laki na pala, magandang kulay.
Yan na nga.
Malaki na pala.
Maswerte daw yung maraming kulay, tatlo.
Yan ba yung maliliit nun?
Oo.
Ilang buwan na ba tayo hindi nakadalaw?
May tatlo na siguro.
Ah, tagal na rin pala. Y-
Parang ka, may tatlo na siguro. Tatlong buwan.
Wala naman.
Wala pa.
Kailan ba yun? Nakalimutan ko na eh.
Ah, wala pa bang tatlong buwan?
Uh,
Ah, nga pala, matanda ko ng isang taon na yun.
Nasusubaybayan ko dyan ang buwan, makakita ko, galing ka sa Manila.
ha?
<laughs> Pero hindi lang ako nagko-comment.
Manila ba yun? Sa Marilao po ako.
Oh, nanonood ako.
Kawawa naman ako dyan.
Oo, hindi naalala ko.
Na nagawa yun.
Hindi ko man nakagagawa namin sa pamangkin ko yung ako.
Galing ako Marilao nun. Nais ko yun sa graduation ko.
Eh, doon sino siya lagi?
Natatawa ko doon sa nakapolo pa yan. Ang pogi naman ka ako.
Kaya, oo, oh, ano ako.
Wow.
Yan. Kumakikinig sa mama kayo dalawa.
Nato.
Nanganganak pa ba yun?
May nanawag yung ina, yung ganyan. Yan o, gano'ng kalaki yung katawan ng ina. Sa laki niya. Ina nito.
Oo.
Papakita po ako. Pogi po ba ito? Pogi po ba?
Ang gandang lalaki.
Kailan ba ang graduation mo? Ay, ay, July pa ba?
Amo.
Ay, aabo.
Gandang lalaki. Oh. Mahihiyang artista.
Oo nga.
<laughs> Gandang lalaki.
Ay, yung inahin, tingin ka, malaki ka. Ayan, hindi makakuha. Baka,
Oo. Hi, Miming! Buntis na naman.
ah! Ayan yung mga anak, kalalaki na. Hindi mo lang masisilip. Hindi na, baka ma...
Malaki na pala. Oh.
Baka di na malusot pa rin. Baka baka eh. Yung manok ko namin, namatay mag-asawa dahil sa ginawa yata.
Mm-hmm.
Kagaw-gaw. Tingnan nga dito.
Yan.
Matiyo-tiyo na yan sa mga ulilang. Linis sa gawin rin eh. Tingnan mo ang itsura. Baka malusot ka at masyadong marumi.
Ah, yan. Nilumot po.
Hmm.
Gaano po kataas yung baha rito? Ay.
Ang katuhod ko namin eh.
Hanggang tuhod.
Oo. Doon sa silong.
Oh.
Oo, hanggang doon sa silong.
Nandito sa ganon. Hmm.
Kasi di ba ako doon, tingnan mo, paano nung saan dadaan yung ano? Tingnan mo itsura, oh.
Baha po doon sa ilalim.
Ayan, oh. Yan ang dadaan yung pati. Diretso sa silong na.
Ano lalabas ito?
Wala, eh, pagkabi pa eh.
Walang labasan.
Mm. Hindi ka na tumingin na, kuha na doon. Naparado na doon sa labas.
Eh, mas mataas yung kalsada eh.
Mm. Hindi natuloy kasi, yung kaptan dito eh.
Oo.
Kinaranggahan, mula buli na, malapad ng kalsada dito. Hindi. Nakagitna yamin, ng doktor. Kaya doon buli.
Dito pala kami dati yata natutulog eh. Di ba?
Oo, naman, maliit ka, natatandaan ba? Maliit ka pa.
Natatandaan ko pa. Ano ba mga kadyano? Diyan kami natutulog dati. Ngayon, ngayon na. Naiipon yung tubig dito sa loob.
Tumigil lang ko lang kaya gumanyan. Medyo bumaba ang hotel.
Hmm.
Kasi yung nasa harapan namin, di ba mataas?
Baka sinisipsip na lang ng lupa kaya siguro.
Mauntog ka. Yung nasa harapan namin, di ba matang, mataas yun?
Hmm.
Eh, yung alulid nila, papuntang gano'n. Karoon ng rasa siya, buong araw sa init dito.
Hmm. Kahit saan mainit eh. Bahang-baha.
Pero sa dulo, binili ng gamot namin, gano'n.
Hmm. Ano po bang iniinom niyang gamot?
Ay, parang B complex lang.
Ah, vitamins lang.
Diba? Mm.
Hmm.
Eh, binawal na sa kanya Persantin kasi nagkuha sa puso niya.
Hmm.
Eh, inaantabayanan ko pa, na-cancel. Dapat bukas kukunin yung pensyon ng lola mo sa munisipyo.
Ah, na-cancel.
Na-cancel. Hindi raw mapalit sa bank, marami. Eh ngayon, ang matutuloy sa ano, sa Biyernes, alauna ako pupunta sa munisipyo.
Hmm. Oo.
Tapos papaano pa ako akin eh, pwede na akong mag-apply ng ano, senior, ano ganun.
Senior.
Yung bago, ina-aprobahan na ng Senado.
Opo, meron nga na ako nun eh, may barangay namin sinabi.
sixty pataas daw, eh, sixty-four, sixty-five na ako, eh, di sobra-sobra na lang ako.
Oo.
Eh, hindi raw pwede yung nakaraan sa kay, hindi raw kami pwede magkasama sa bahay, bibigyan.
Ah, kasi isang bahay lang.
Eh ngayon, ano ba ito? United, ano ba yun? United ba yun? Ano ba yun? Kalimutan ko. Yung sa ngayon, yung sixty pataas ang bibigyan na.
Yung N C S C, yung National Commission on Senior Citizen.
Hmm.
Yan po.
Eh, oo. Sungkit. Sinasabi ko kung ba?
Na tayo dun ah.
Nada, nadali ka ba sa ba?
Hindi naman, nakailag.
Pero yung mabaho, mabaho.
Kaya na tayo.
Namatay yung manok ko sa akin, mag-asawa. Eh, may lahi kasi. Ang natira ito, saka yung itik lang. Na isang inahin.
Hmm.
Hmm, sinong gumawa ng kulungan?
Eh, kami ng lola mo.
Ah, ang galing ah.
Eh, sino bang kuwan, eh, Tito Dolfo may namatay na yung ninong mo. Yun ang gumagawa sa amin nun eh.
Hmm. Eh, si Kompo. Sino ba pangalan niya?
Tito eh, Demo? Hindi na.
Diyan yung nasa taas.
Eh, Tito Demo, yung kuya ko.
Hmm. Di ba tumutulong dyan?
Malabo na.
Hmm.
Hindi ko naman, ano, hindi ko kasundo yun.
Mga chicken. Ah. Ah. Ganun po siguro talaga sa magkakapatid, ano?
Hmm. O ibang ugali.
Hmm.
Minsan magagalit sa amin yun na, kaya hindi ko nilalalapit. Ay, tingnan mo nga, <laughs> laki ng tiyan.
Buntis ka na naman, ah.
Hmm, ay, may diferensya sa akin. Ko malaki.
Pa- Mag-family planning ka. Dami niyo na rito.
Oh, ang lalaki naman ng susundan eh, oh.
Hmm. Sa amin din, kaya hindi nanganganak, eh, dumadami. Kasi yung mga...
Eh, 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 ayoko ng babaeng pusa, kaso nakakaawa. Saan umuwi sa akin mismo.
Hmm.
Eh, hindi ko naman pwedeng ayokong masamang patayin ng pusa. Masamang itapon. Siguro kasi nung pumunta sa akin yan eh, kuwan, yung bang tanggal ang ngipin, bunot ang mga kuko.
Nga po, yung kinakwento niyo po dati.
Walang yan. Oo, kaya,
Sa amin, babaeng pusa, yung mga anak, ganun.
eh di, eh di maganda, hindi nanganganak. Eh di, naku.
Kaso nga lang po, yung mga pusa ng kapitbahay sa amin pumupunta.
Lumilipat, oh.
Ayaw na umuwi.
<chuckles> Si Tio Cesar mo, yun na may pusa din, di ba?
Hmm. Ah.
Malaki mga pain, walang mga kuwan. Dati kasi may ref ko dito, wala.
Hmm. Ay, wala na.
Matanggal lang kami ng kuwan. Eh, solar na lang ginagamit namin.
Kontador?
Hmm.
Wala na kayong kontador?
Wala na, matagal na.
Ah.
Nag-isaksak lang kami riyan, kaya may electric fan. Lakas, matagal na, mga isang taon eh.
Kailan pa po? Wala. Isang taon na rin.
Hmm. Ay, paano yung bill namin eh, inaabot ng nine thousand? Saan ako kukuha? Eh, yung Kuya Aris ng anak ko. Eh, kapapasok lang call center.
Paano pong umaabot ng nine thousand?
Ay, kasi, si Kuya yung dati yung tindahan.
Hmm.
Eh, may umupa sa kanya. Lumaki na lumaki, ayaw magbigay sa amin.
Ah, yung umupo po yung kan, malakas gumastos.
Hmm. Ayaw.
Nakakabigla naman yun. Wala na. May aircon, may aircon po ba?
Tapos eh, hanggang, ha?
May aircon?
Freezer ang dali nila. Freezer, mga kwan. Ang ginamit nila dyan eh. Hindi na ngayon yan. Iba na yung nakakuan ngayon.
Ah, may freezer.
Eh, iba na ngayon yung nagkukuan. Yung pastor ang may kuan. Eh.
Ba't pinalayas na ulit? <laughs>
Pati nga kami nadamay, nabangrangay kami. Gawa ng pastor na yun. Ginakot lahat ng gamit ng dito din.
Pastor pa yung one.
Yung pastor yung gumit, yung naggipit sa kanya. Kasi may branch doon sa Guiguinto.
Ah.
Eh, sinanla muna niya para gawing kapital doon sa kuwan.
Hmm.
Kasi marami naman siyang puhunan, seventy thousand laman tindahan niya.
Hmm.
School supply, eh, hindi pa nabawi. Dinakot ng pastor doon sa kanila ron.
Saan po kayo naki nakiki-connect?
Na ano, eh di ni kay kuya.
Nakikiko kuryente po? Hmm.
Binabayaran siya doon sa kaibigan niya sa ano, Meralco. <laughs> Sa, eh, sa electric fan lang naman eh, yung ilaw hindi ko problema. Yung solar eh, maganda naman ang kuwan ng solar.
Ah, kahit ilaw lang po ano?
Oo. Ang bayarin ko lang sa tubig lang yun. Hindi ko pwedeng alisin yun dahil yun eh alaala.
Hmm. Ay, pinakamahalaga. Okey na mawala ng kuryente, 'wag lang tubig.
Ay hindi, maganda ang tubig dito. Kaya iniintay ko nga yung ni Lolo mo kung babayad ako, dalawang buwan na hindi ko nakuha. Hindi naman nagbibigay din sa akin.
Hmm.
Minsan nalilimutan pang bukas, hindi mabigat.
Hmm.
Yung bukas, eh ako naman ang nahihirapan sa Pasko. Si Aris eh, kakapasok lang call center, hindi ako makakuha.
Hmm.
Nagtitraining pa, ang hirap pala raw no.
Ah, sa call center.
Kasi dati sa restaurant siya, hindi na niya kaya. Pero eh, hirap na sa pagluluto. Yan, laki-laki, ganyan kalaki katawan ng pinsan mo eh.
Namayat.
Eh, para sa, nakita mo yung mga sa wrestling, gano'n kalalaki.
Hmm.
Eh, isa lang na anak ko, yun lang.
Ah.
Halika sa taas, ma, hindi.
Hmm.
Wala na. Pasok ba ni Ikwan? Hindi na.
Ah, mm.
May tubig pa, wala na.
Marami.
Naku po.
Ako, marami.
Ah, meron pa.
Maraming tubig.
Nangingitim ako. Buma, sabi ko dyan, bumaba yan kasi dati hanggang din eh. Eh, ah, nagbababa na, hanggang ganun na lang siguro.
Ngayon, hanggang saan na lang?
Hanggang din ko na lang.
Siguro yung lupa na lang sumisip, wala kasing labasan, eh, ng tubig.
Kasi,
Wala nga eh. Pati dito, wala rin, no?
Eh, mataas yung kalsada, eh.
Oo.
di, dito nyo silipin, makikita nyo yung kuwan dito.
Umakyat na nga anay.
Ah, dyan.
Hmm.
Eh, hindi namin makuha na, pero yung kontak eh.
Baka doon sa ilalim, eh.
Meron talaga dyan.
Ayun. Area, oh, tingnan nyo.
Ganyan kalalim sa baba.
Ayan. Yung itsura, may lumot na nga.
Ah, may lumot na.
Ah, doon na nagbubuhat sa kuwan, sa gawiron, sarado yung may bakod. Kaysa nang kuwan. Eh, ere, dati tinatambakan lang nila yan, kaya nawalan ng kuwan din. Hanggang dyan ng tubig, no?
Mabuti, natambakan pa rin, no?
Ay, eh, yung kapatid yung kuwan ng lumakad sa kakilala niya.
Oo. Ah, ganun.
Hiram yata niya.
Wala nga labasan doon, ah. May pader pala.
Hmm, may pader.
Pader.
Baloko 'no?
Ayan, oh. Dapat binutas, may butas man lang na, ano, nilagyan na.
Eh, hindi naman ho yun ang may kasalanan magpader eh.
Ay, natatakot ko sana sa malambot.
Yung dinatnan, may pader na panibago ron.
<laughs>
Kaya, kinuha na na lang.
Hmm.
Natatakot ko sa malambot.
Eh, may sasabungin din sila, kaya nilagyan ng pader na gano'n. Para may sasabungin din eh.
Hmm.
Dapat nilagyan mo lang yung burla. No?
Kaya tubo.
Hindi naman po dito ang problema eh. Ang problema, yung dinatnan nila ron, yun ang nagbakod ng una. Na napakatata.
Ah, doon pa ang problema.
Mm, kaya sila, na-impyerno rin sila nung bumaha.
Baka mga kuwan yun, mga kumpanya.
May, meron sila sa sabong, kaya kita nyo, may mga kulungan. Mga Texas pa yan. Mabait yung may kuwan yan.
Dapat siguro dito magkaroon ng drainage, kaya may harap.
Mm. Ako to eh, si Kapitan eh.
Dikit na ang bahay. Paano?
Pagka ganyan kasi project sa kanya eh, sa government pa, national government.
Ilan ba kayo mga botante rin?
Ako lang, si Inang ko, inalis ako eh. Ako na lang butante rito sa bahay.
Hindi, sila, yung mga katabi niyo.
Si Josephine mo, eh, yung, yung anak niya, hindi pa, hindi pa nagsisiboto.
Hindi pa mga anak.
Yung isa, inuboto na. Sa bata pa eh.
Maganda yan, paglalakarin niyo bago mag-election. Maraming papapil dyan. <laughs>
Oh. Eh, nung nagbotohan ng konsehal yata, kaya nakadali ko ng kuwan, eh, bay, tingnan mo naman ka kung kuwan ang maawa ka naman sa akin, hindi kita boboto.
Oo.
<laughs> Ako dumali. Eh di, kasunod yung truck, ay kaya hindi ba na kilala ko kasi yung kuwan, kasunod yung truck, ay tinambak din eh. Kaya, uh, eh, nung nakaraan pa sa konsehal yun, eh, ngayon eh,
Ah, tinanggap niya. Hmm.
yung usap na yan si Meralco, iwanan niya. Nagbabayad siya ng kuwan, eh, electric.
Magkano na binabayaran niya pag
Ay, mura na lang, kasi kaibigan niya yung Pando. Eh, sa Meralco noon, inaabot kami ng, anak kulang kami, inaabot ng nine thousand.
Yung nanay mo nanganganak.
Malaki?
Hindi ka nagbunso na.
Gawa na, eh, gawa ko nun, nag-freezer.
May business nga daw kasi dito, Tito Cesar noon. Tapos iniwan. Tapos iniwan yung bayarin.
Ah, iniwan.
Hmm, kaya naputulan.
Ayan, yun, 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 yung dating pwesto ni Kuya. Hindi man sa kanya yun.
Ah, yung...
Yung umupa ron, may freezer, may...
Yung umupa yung may kasalanan kung bakit naputulan.
Ah, yung umupa.
Mm-hmm.
Ah, pinaupahan tapos iniwan.
Kaya kami,
Oo.
Masyado binayaan namin doon.
kaya nagpunta ako sa Meralco, nakikiusap ako, naawa sa akin, magbigay ka ng unang buwan, hindi ganyan. Isa ko ng four thousand. Naawa yata sa akin kasi nanay ko lang kung akong kasama ko. Pero teka, inabot ganyan kasi upa ko yung umupa to sa amin. Hindi nag...
Ay, hindi totoo ako yun.
Tita, pang kon yung gastos nyo, tsaka yung panggastos sa pusa ko. Sa may stitch. Stitch ba tawag doon?
Huli, huli, teka, ulo ko ata ko yung ulo mo.
Ganchillo. Oh. Ha?
Yung ulo. Eh.
Ah? Sukatan yung ulo ko daw, sabi ni Tita Alice.
Makikita.
Nasa magkano po ba magagastos nyo ron?
Ang isang piraso kasi nung muna ako. Kasi ito yung muna ako. Nung muna ako kasi ang sinunod eh, hindi ganito eh. Ganito muna ako, luma kasi ito. Ganito muna ako.
Matibay yan, matibay.
Hmm, ganito pala yung pinanggagamit nila.
Pero sa bonnet, hindi ito gagamitin natin.
Kay Kristal, malalaki rito.
Ang gagamitin natin sa bonnet, ganito.
Malalaki.
Ay, ganito.
Magka, oh, yang yarn. Eh, ito eh, cotton.
Ah, ganito yung ginagamit ni Crystal.
Malaki kay Kristal, ano?
Sa t-shirt mo, ito.
Hmm.
Cotton sa t-shirt.
Kay Kristal, malaki.
Hmm.
Ito sa bonnet, yung ganito.
Oo. Ito po yung gagamitin nyo sa may t-shirt ko.
Oo, ganitong klase, hindi ganito, luma na kasi rin.
Oo.
Tinastas ko lang.
Mas, mas manipis ah. Hmm.
Oo, yan ang cotton. Ito eh, yarn rin, may halo.
Kung pag bago, maganda yun.
Oo.
Pang bonnet.
Ah, ganun.
Hmm. Yun pala eh.
Ah, medida. Okay na.
Sukat ng ulo.
Nagkasukat pala sila, eh, sinuot niya yung ano, eh.
Kung ang ulo mo ba, Janno, umupo ka tabi lola.
Oh.
Lilibre mo sa akin yan dyan, ha?
<laughs>
Yan.
Parang malaki ang ulo nila, eh, hindi naman pala.
Kahit sikat na tayo, hindi lalaki ulo natin.
Buti na lang ito. Kasama ko yung manager.
twenty-two.
Okay.
Gagawin kong twenty-three.
Ay ako.
Hindi, magka-size naman ho kayo, di ba?
Hindi, sukatin nyo pa rin po.
Yung nga.
Mm.
Baka malaki ulo nito sa akin.
twenty, twenty-three.
<laughs> Malaki na ulo. Lumalaki na ulo mo dyan, no, ah.
Ay, eh, halos pareho si Cesar.
Ano?
Oo, eh, sinuot niya yun.
twenty-three rin eh.
Kasi laki lang pala tayo ulo dito, Cesar, eh.
Kaya pala parehas tayong
<laughs>
Sinuot yun, eh.
matalino.
Ha?
Hindi ba yung sombrero nag, nagsukat kayo?
Oo.
Hmm.
Isa lang ng mga size niyan eh.
Kaya pala sakto sa akin.
Kaya pala parehas tayong matalino.
twenty-three.
Gano'n ah.
Hindi ang kulay ang tinatanong ko. Plain na uh, gray.
Gray sa akin. Mm, gray po, plain.
Yung dito parang ganun gusto mo? O kasi kung gusto mo ito, pwede na lang.
Mm, kaya po bahala. Mm.
Ah, pwede, itinutupi, pwede.
Ah, lalagyan ko ng
Maganda rin, maganda,
Gagano.
mm.
Maganda may tupi.
maganda rin pa. Mm.
Eh, ito siya pareho ba ang kulay?
Di ba, nasasako ba yung tainga?
Oo, pwedeng itaklob niya ron.
Ulit.
<chuckles>
Pwedeng itaklob niya dahil yun ay bonnet.
Ano po daw kulay, Tito Cesar, sa inyo?
Pula, pula na lang para hindi sabihin na naghihiraman tayo.
Pag sabi kayo, pula.
Ha?
Pula. Pwede yan.
Naku.
Ano po? <laughs> Bahala kayo.
Pambata ba yan?
Eh, hindi. Ang pula, maraming kulay. May parang gano'n ang pagkapula. Parang red orange. May parang mura, maroon.
Ano maganda? Ah, ayun, parang gano'n. Maganda yan. Parang maroon.
Ah, maroon para hindi masyado.
Maroon na lang para hindi ko.
Ayan, ayan.
Kasi yung ibang pula, pulang-pula naman.
Hindi masakit sa mata.
Mm.
Maroon.
Hmm.
Parang maroon. Ako napipili doon eh.
Eh, iring ere kay Janno ano.
Eh, kuwan kanya, gray nga eh.
Kanya, gray.
Gray po sa akin para neutral lang. Ganyan, ganyan dito Cesar.
Kaya ko ito.
Para, para sisiw na ng manok.
Si Crystal pumili nito sa online.
Oo nga, online yan. Nakita ko doon sa...
Bagay sa'yo dito, sabi sa akin. Oh, mapagkamala ko ng sisiw sa mga perya ako.
<laughs>
Eh, nung nakita ko sa inyo nung kuwan nung pumunta kami doon, buhok ko yung kuwan.
Sisiw si Peria.
Akala ko nagpakulay kayo ng buhok. Buhok ko na.
Sure fit din yun, sure fit.
Oo nga. Sabi ko, si Cesar, naging bagit.
Oo.
So, tinibulong ko yung ina.
<laughs>
Yung pala sa shortcut pala yun na nakasama yun.
Sure fit.
Mm. Hindi mo nakita si si Tom.
Hmm.
Hindi ko nakita si Long eh. Punong-puno na kasi.
Napalayo ng napalayo, eh.
Tanong ko lang po, ano pong ulam niyong binibili lagi, yung pang-araw-araw po?
Minsan manok eh, yung tinigil ko yung manok eh. Nagkati kami ni Ina kasi ako baka masyadong cholesterol na.
Ah.
Tilapia, ayun.
Maisda po siguro, no?
Hmm, isda na.
Mm.
Ang bangus hindi.
Mga gulay, mga gulay, gulay.
Gulay, pwede.
Mm.
Yung kalabasa, ganyan.
Nag- Nag-iisip po kasi ako ng pasalubong sa inyo kaso wala kayong maisip, Tito Cesar.
Ilang taon na si Inda nga? eighty-four ba? Inda?
ninety, ninety-two po siya.
Sabi mo eighty-four, sabi ko na sa'yo eh.
ninety-two na. Ay, wala akong sinabi.
Sabi mo eighty-four.
ninety, ninety, kabata naman yun.
Matanda na ako.
ninety-two na ho yan, kaya hindi ko may ninety-two.
eighty-two.
Yung iba nga kasing tanda ko nakukuba na, hindi na makalakad.
Hmm.
Mabuti pa ako.
Straight pa yung likod nyo, Lola, oh.
Anong malimit niyo inuulam, Inda?
Gulay.
Eh, gulay kung ano, hindi naman ako maselan.
Ah, hindi ka namimili. Meron eh.
Kung minsan, basta may bigas.
Yun na lang po siguro yung dadalhin natin susunod pagka bumisita tayo ulit. Mga isda tsaka gulay po siguro.
Oo. Sabi mo eighty-four kasi Sinda, kaya tataka ako.
Huwag kang biglang bumubulaga.
Ako hindi.
Hindi man lang makapagkuha ng soft drinks man lang.
<laughs>
Hindi na po.
Sabi ko, sino kayo tumatawag? Nakita ko si Janno nakatawag sa akin sa hagdan.
Mm.
Ako po, Diyos ko, wala kang mawapayat.
Hindi po kami nagso-soft drinks masyado eh.
Eh, andun ang
Diyos, yung mga tang, gano'n.
Hindi rin po eh. Tubig-tubig lang kami.
Tubig, tubig.
Ah,
Mm.
Eh, tingnan mo kayong dalawa ni Crystal.
mainam pala, alam pa.
Oh, itabi ko.
Ah.
Oh.
Nasa Facebook ko po yan eh.
Ah, nasa Facebook nga, kaya ang ginawa ko yun.
Mga dalaga na.
Nandun pa ako kay Tito Cesar niyan eh.
Oo. Pero lumaki silang ganyan, no?
Sa nung, sa nakatira si Olive sa Silong, may tindahan siya, nagtitinda ng bigas, ang lakas.
Mga binata na.
Mm.
Bigote. O sinundo na ni Pete.
Kailangan natin tilapia, bangus,
Oo.
Ako, mahal ang bangus. Napakamahal ang bangus.
Itang Sinda, no? ninety-two na pala kayo, ninety-two.
panggulay, ay prutas. ninety-two na siya. Baka mukhang eighty-four pa lang. Yung iba po kasing napupuntahan namin, eighty pa lang, kuba na, hindi na makalakad.
Mahina na.
Ako hindi, pagka,
Ako yung unang ganun.
Sabi kasi nung doktora sa akin, wag daw pababayaan na sinang eh, wag daw kape. Gatas ang maigi raw sa buto.
No po, gatas.
Gatas.
Hmm.
yan yung binigay ni Mary.
O, kaya hindi ko pinagkakape ho yan eh.
Tagal kong iniinom ng binigay ni Mary.
Oo.
Ayun, gatas po.
Si Mary ba, si Janno ba bumili nun? Ay, si Brian.
Hindi, si Ate Lisa po.
Si Mary,
Hmm.
Hmm.
yung insure.
Napakamahal pala ng, hindi ko
Malaki.
Yung insure.
mabibili ka ako inang ito. Napakamahal na pala nito.
Malaki.
Mamahal yung ganun. Insure gold.
Kasi sa
Ayun, gold na.
Ilang buwan kong iniinom.
sa buto. Sa buto yun.
Oo.
Ang lakas ng katawan ko nun.
Tala, hindi po, bibilhin ko din. Meron pa
Insure
Ay, wag na.
pong, meron pa po yan.
gold.
Hindi, wala na.
Ah, wala na.
Wala na.
Ako na lang.
Yung nakapak na lang. Kung ano ba bibili mo lola mo, yung nakapak na.
Ako na lang.
Kasi binabayaran pa yung lata.
Mm.
Kaya tumamahal.
Ah, ganun kaya nagmamahal.
Hmm, sasalin ko na lang no, kung halimbawa bibili ko.
Meron ba nakapaklo?
Meron nakapak yung mga ganyan.
Mm. Ano ba pangalan na?
Mura.
Nakalimutan ko kasi.
Insure Gold.
Insure Gold na yun.
Insure gold.
Mapakamahal. Pag nasa lata, babayaran pa yung lata.
Lumalakas po yung katawan niyo pag uh, iniinom niyo po.
Hmm.
Ayun.
Ano yata yun?
Parehas naman.
Ayun yung maganda dito sa susunod. Para alam natin yung pasalubong natin sa susunod.
Oo.
Mm.
Insure gold.
Ito. Ito na yung anak ko ngayon. Eri, anak niya ho ngayon. Ako ko kung gaano ka malaki sa akin. Dito ngayon siya.
Yeah, graduate na, no?
Hmm, pag-aralit niya.
Mm.
Ito yung anak ko.
Anak mo, ano? Pogi pala, ano?
Mm.
Iisang anak.
Ano yung ikinamatay ng tatay niya?
Heart attack ko. Hmm. Ah, sa selos, inatake, iniwan ko kasi siya. Yun. Nakaselos. Seloso.
Ah, natake.
Mm.
Saka, saka ho,
Siloso.
Seloso.
natatakot ako eh. Sinasakal ako pag nagising.
Ah, gano'n?
Sige na po, tita. Mauna na kami.
Sino ba dumating pati nag-aaral ko?
Medyo late na.
Naghanap ng pruto.
Ah, sige po, Lola. Payakap lang saglit.
Susunod na lang po yung tano.
Tita.
Oo. Nakalitan mo ako yan, ako, ako amoy pawis. <laughs>
May pawis din ako. Pares lang.
Babalik na lang kami inda pagka...
Hmm.
Ano? Okay na.
Saka Tita Cesar, tara na.
Basta, kung hindi maroon, ay, basta ako na bahala sa kuya.
Ando pala tsinelas ko.
Kaya nga unang kwan niya.
Bata-bata.
Hmm. Basta pinili niya pa ng combination, ano. Kaya ano eh,
Teenager pa kanya.
Okay.
oo nga eh. Hindi, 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 hindi daw. Ingat kayo.
Bigyan, bigyan mo sila.
Tapos na.
Ah,
Sige, ha?
Hmm.
mauna na kami.
Ilan taon ka na ba?
Bukas ako makabili.
sixty-five.
Oo. Mag-a-apply nga ako sa munisipyo sa ano, sa Biyernes ng kwan, kakukuha kwan.
Ah, gano'n.
Bukod daw sa senior citizen, hindi may may aprobahan ng Senado eh.
Yung N C S R, ano?
Hmm. Ewan ko kung mayroon din sa munisipyo.
Mag-online ka na sana.
Hindi ko marunong kapatid yung pamangkin ko eh. Nahihirapan naman akong mag-online.
Ako, nagpagawa lang eh.
Ay, nakakuha na ako kayo. Ano ba yun?
Yung online mo, yung sa senior.
Ganda pala ng binigay sa kanya ng Krista nga pala.
Ganun.
Hmm.
Bakit?
Ang sabi, tricycle nyo.
Sige po.
Kasi maputik din. Diyan lang sige.
Alam na ano yun, yung pangulo ng senior nyo.
Sige po.
Alam niya yun.
Ay, doon ko raw tanongin sa opisina. Sabi mo sa akin, kahit doon po ka kaka dyan.
Ah.
Hmm.
Ah, sige ah.
Ah.
Tol! Tol!
Mauna na kami. Maraw ah. Ano po mga kadyano? Kami nakaraos.
Video.
Ha? Layo naman ang kukuha na natin kung sakali. Second floor. Pwede ito, ganong hagdan na lang, no? Ganong hagdan sa bahay.
Ah.
Ganong hagdan sa bahay kita na. Walang plano na maayos.
Ah, ano?
Oo.
Para wala man sa labas at tanay.
Kaya nga.